Welcome Relardz T V. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, nakita nyo tong bakal. Ito yung bakal na gagamitin ko para gawin kong uh, poste o pundasyon sa ginawa kong hukay doon sa aking area. So sa ngayon mga ka-idol, dito ko asimbulin yung bakal sa area ko sapagkat dito ay may source ng uh, kuryente. So sa ngayon mga ka-idol, uh, asimbulin ko to. Kung gusto nyong malaman kung paano asimbulin yung bakal para pundasyon sa dalawang dus andanas na bahay ko, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell, and hit the bell again para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, uh, asimbulin ko na yung mga bakal para uh, gawin kong poste sa dalawang dus andanas ko. Bakit uh, dito ako nag-assemble ng uh, poste? Sapagkat uh, madali lang putol-putulon yung mga bakal sapagkat uh, may source of current dire. Kaya dito ako nag-assemble ng mga bakal. Gaya nito na madali lang siya putulin.
Okay, no, so sa ngayon mga ka-idol, tapos ko nang nai-assemble yung uh, poste. So sa ngayon, ang gagawin ko ay i-deliver ko na ito sa area ko. Yung area ko almost uh, one hour yung biyahe ko para maihatid ko itong poste. So sa ngayon, uh, i-deliver ko na sa area ko. So sa ngayon, naikarga ko na yung bakal na poste sa pedicab para maihatid ko na sa aking area. Okay no, so sa ngayon, uh, papasok na ako sa uh, aking area. So almost one hour yung uh, biyahe namin from sa bahay ko. Okay no, so sa ngayon, malapit na ako sa area ko. So ganito yung uh, surrounding dito. Okay no, papasok na ako papunta sa area ko. So sa ngayon, nagpapasalamat ako sa Diyos sapagkat yung daanan namin ay hindi maputik. Kaya uh, nakadaan yung uh, aking pedicab na uh, for uh, servicing sa mga materyales na papasok dito sa area.
So, by the way mga ka-idol, no, sa ngayon, uh, almost one hour yung biyahe ko galing sa amin papunta dito sa uh, area ko kung saan ko to ilagay yung uh, bakal na inasimbol ko sa amin. By